Scientist arestado matapos mapagkamalang kriminal ng A I. Ang buong pangyayari, alamin! Kahit na maraming ebidensya na nagpapatunay na inosente ang hydrologist na si Alexander Tsvetkov mula sa Russia, mas pinili pa rin ng mga otoridad na arestuhin siya dahil sa kanilang artificial intelligence system na nagtuturo sa scientist bilang mamamatay tao. Nakasakay na sa eroplano si Alexander nang bigla siyang pababain ng mga opisyal. Dito, ipinaalam sa kanya na natukoy siya bilang sospek sa nangyaring pamamaslang mahigit dalawampung taon na ang nakakalipas. Bakit nga ba siya ang itinurong sospek sa krimeng ito? Alamin natin. Ayon sa investigators, pumaslang si Alexander at ang kasabwat nito ng apat na individual sa Moscow noong August two, twenty oh two. Marami sa mga kasamang scientist ni Alexander sa Russian Academy of Sciences Institute of Inland Water Biology ang tumistigo at sinabing malayo siya sa pinangyarihan ng krimen nang maganap ang pagpatay. Maging ang Research Institute ay kinumpirma na na nasa business trip si Alexander na mga panahong yon. Ngunit ipinagsawalang bahala ito ng mga otoridad. Lumabas kasi sa kanilang A I program na nagmatch ng fifty-five percent ang mukha ng scientist sa sketch ng suspect na iginuhit ng isang witness mahigit dalawang dekada na nakakaraan. Dahil dito, ikinulong si Alexander. Mabilis na kumalat sa Russia ang balita. Maraming nanawagan sa kanyang paglaya. Maging ang kanilang presidente na si Vladimir Putin ay nangialam na sa kaso. Makalipas ng sampung buwang pagkakakulong, pinalaya rin si Alexander. Ayon kay Putin, epektibo man ang A I sa iba't ibang larangan, kailangan pa rin pag-aralan ang mga pagkukulang at pagkakamali nito. Patunay ang kwento ni Alexander sa limitasyon ng A I, partikular na sa investigasyon ng krimen. Bagamat malaki ang tulong nito, dapat pa rin magkaroon ng maingat na pagsusuri sa ganitong kaso upang mabawasan ang pagkakamali at maiwasan ang pagkasira ng buhay ng isang inosenteng tao. Ikaw, ano ang opinion mo sa naging kaso ni Alexander Tsvetkov? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.